Good morning mga ka-junk. Have a nice day mga ka-junk. Ay mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, dito na naman tayo mga ka-junk. Maaga tayo ngayon. Ayan. Ready na si Tora Tora. Ayan, ready na rin yung ano natin, pandigmang timbangan natin. Ayan. Ikot na naman tayo mga ka-junk. Samahan niyo ako sa aking pag-iikot. Suyurin na naman natin yung mga kasukian natin. <laughs> Ay, mga ka-junk. At uh, medyo makulimlim, nakikisama yung panahon. Hindi masyado sobrang init. Ayan. Samahan niyo ako mga ka-junk para makarami tayo ngayon kaagad. Maka, ano tayo, makabalik kaagad tayo bago tumining ang araw. <laughs> Ayan. Let's go, samahan niyo ako. Ayan mga ka-junk, dito na tayo sa ikutan. Dito na tayo sa mga suki natin. Antay lang natin yung kunin yung mga kalakal ni Madam nandiyan sa sari-sari store niya. Ayan. Sa grocery yan. Ayan.
Ilang yung bote?
Ah, buti. Oh, ilang piraso yan, boss? Ha? Kailangan natin.
Yero.
Yero. Oh, nakuha ko yero. One, two, lima. Siyam. Siyam. Tama, boy. Yan na. Mga ka-junk, may bunga yung langka. Ayan. May bunga yung langka mga ka-junk. Ay, maliliit pa. Mangga. Mangga, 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 mangga. Laki ng mangga. May mga bunga, mangga. Sa dulo. Tayo, papunta tayo dun. Papunta tayo dun sa mga suki natin. Dun papasok sa loob ng uh, eskinita. Ayan. Ayan.
May mga bote ako sa bahay.
May bote ka.
Dadaan ka dun mamaya.
Oh, papunta ako dun. Papunta ako dun sa inyo.
Oh, kaso ano na, palengke ako.
Saan ka pupunta? Ay, baka abutan mo pa ako. Dito pa ako.
Ah, sige. Pag ano sabi, nandun na may mga anak ko eh.
Oh, baka pag, pabalik ka na. Oh, sige, sige.
Kaya marami akong bote doon.
Oo, oo. Okay. Ayan mga kadyang, suki natin. Hintay lang natin itong lumabas yung mga kalakal naman dito.
Dito, sa grocery yan. Dapat hinantay, iniipon pa rin nila. Oh, saan ka na galing? O, kaway-kaway ka naman. Kaway-kaway ka naman. Ah, kaway-kaway. Ah. Oh, ang dami mong ano, grocery ah. Ha? Ayan mga kadyang ko, may bunga na yung santol dito. Ayan, ang dami ng bunga. Bunga na, mga santol. Ayan, tigsantulan na ngayon. Mga, mga May, June, yung tigsantulan na. Ayan, ayan.
May mga bote yan, halo yan.
Sige, sige, pipiliin natin. Sige.
Piliin mo na lang yung pansap na ano.
Oo, oo. Oo, oo.
Pa yung bote.
Ah, sige, sige. Ayan na.
Ay, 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 snow, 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 snow.
Ito ba yung naman si Madam ito? Aming one point five. Ayan, one point five. Mga bote ng chin. Bote ng chin. Ayan. Mga bubog. Kinukuha natin yung mga bubog, mga ketchup, yan, mga bote ng <clears throat> dinodurog na bubog. Ayan. Ayan mga kadyang. Sa gitna mo na, sa gitna nga. Sa gitna ko meron pa. Ito. Kunin natin.
Electric fan. Mabili kang ano, yung ulo na lang.
Ayan mga kadyang, papasok tayo dito. Dito yung mga suki natin. Marami natin suki dyan. Baka mapuno na tayo dyan. Ayan, ito yung nakuha natin. Nakakuha na tayo ng electric fan. Yan, electric fan. Sa mga bote, dami na rin. Mga bote, mga one point five. Ayan, pasok tayo dito. Uh, maraming kalakal dyan sa loob. Ayan, let's go. Let's go. Sana naman si Madam dyan, baka nawala na naman. Wala naman tao natin dyan eh. Ayan, Ha? Bahala siya. Pumunta siya kami sa bahay kahapon. Sabi ko, punta ako, ikot ako ngayon. one, two, three, four, five, ten. Ayan, sixteen bote.
Huwag na lang ah, ito ma, ano ko pala mag kaya pala tinabi ko to nag ah, ano na pala to gagamitin ko na to.
Hmm. Sige.
Kapatid ka.
Hmm.
Hindi na yata nag-wiwil yung nagbibigay sa akin.
Ah. Hindi na nag-Wilkins.
Yata.
Mhm. Ay. Sako mo bossing. two, four, six, eight,
Daragdag mo na nga yan dyan.
ten. O, sampu. O, may ano ka, dose. Mga karton grills.
Grills nga, window grills.
Window grills. Oh, pwede. Asan?
Sa loob.
Sa loob?
Tinanggal ko yan dito eh.
Eh, buhatin natin. Hmm. Oh, kung ka kaya naman natin buhatin, bakit hindi natin mabuhat?
Kaya lang baka may mga nakaano ata eh.
Oo. Mga kadyang.
Nakalagay na wa washing ba?
Ayan, kailangan mga kadyang. Ayan.
Pagbalik ko na lang kuya.
Ah, sige, bahala ka. Sige. Ayan. Ang liliit ng mga bulaklak. Ayan. Ayan. Yan lang, wala na.
Kunin ko na nga eh.
Ha?
Ano ba ito? Nag-ano ka ng ganito? Ito, ito, ito?
Oo, oh, nakuha yan. Plastic. Mga plastic to.
Akala ko
Hmm.
Diyan, sa kabila.
Ay, kasi nakata nakatarik na tayo.
Hindi, ganyan talaga siya kanina.
Uy, parang na-flat tayo, boy. Flat to. Malambot eh.
Ganyan na yun kanina eh. Malambot nga.
Ay, hindi naman. Kulang na sa akin siguro.
Siguro. Pero nagpahangin tayo eh.
Uy, matagal na tayo.
Five thirty, thirty-four, thirty-five. Ha?
Sige, sige, sige.
Uh, thirty-five.
Sige.
Sige, tutulungan na kita.
Oh, sige.
thirty-five.
May pinagtutupi mo? Wala ako sa lima. Wala ako sa lima. Wala na ako sa lima. Kaya hindi rin ako sa lima. Ito ito.
O, isama mo na yan.
Anim na piraso piso yan.
Ha?
Anim na piraso piso.
Sige. Sige, eh, ano mo lang. Sayang, mababasag lang yan dyan eh.
Bakit pinagtinapon mo? Mapwede pasok. Itong Steel Martin hindi kasama. Steel Martin.
Parang pinanghalo-halo yun ah.
Oo. Dami. Oo. <laughs> Oh, ito na muna, ito na muna. Ang dami na nito. Hindi ko na tatanggalin sa plastic to ha. Kasi maghiwa-hiwala na to eh. Wala na akong sako. Oh, walong kilo to. Walong kilo. Ito na lang, walong kilo.
Yato na.
Uh, three. Two, four, ten.
One, two, three, four, five.
Kaibigan!
Oh, kaibigan. Anong balita? O, ano mga Wilkins mo? Ilabas mo na. Mga ano mo, one point five.
Wala pa kaibigan eh.
Asisado. Hindi ko asisado. Makakuha ka ng K B, oh. K B, lima, fifteen. May sixteen ka, madam. sixteen. Puno na tayo mga kapatid. Puno na. Number. Orange tayo.
Bro ah, dos tindahan.
Ha? Saan kailangan rin? Hindi.
Galing ka na ron?
Tapos na bossing, yung mga lata, marami.
Oo?
Oh, tapos na bossing, tapos na.
Oo.
Ayan, oo. Oh, gawin ko na ng dalawang kilo, wala pang dalawang kilo ha. Ayan, may twenty ka. sampung piso kilo ng electric fan. two, four, six, eight, ten, nine.
Alfonso, di ka nagbebenta?
Ah. So,
Dalawa ko eh. Taga ako nakauli.
oh, one point one point three. Sige, gagawin ko ng tatlong piso to ha. Ah.
Nine.
Hindi na yung buwit. Malinis lang, malinis.
Umalis na si Waki.
Tama pa yan. Tama pa timbang yan.
Tatlo niyan.
Tama pa timbang yan.
Tatlo niyan eh.
Oh.
Garod! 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 Garod!
Huli. Nalaboy pa.
Kailangan ano pag bumaba pa ako kaya hindi na bumaba.
Kaya nga eh. Kung wala si kaya pa nga. Ha?
Umalas pa yung kagabi ah.
Punta pa naman ng babae yun. Ewan ko, nagkarakos pa yata yun doon eh.
Puro mismo.
Yan mga kadyang, punong-puno tayo. Ayan, napakarami nating nakuhang bakal. May mga bakal tayo, mga electric fan. Yan, may bike tayo. Mga planggana. Ayan, mga Wilkins. Ayan mga kadyang, mga nakuha natin. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo mga kadyang at uh, puno na tayo. Ayan, dami nating nakuha. Ayan. Extension na tayo, extension. Yan, may mga washing pa tayo. May mga bote. Pauwi na tayo. Bye-bye na, bye-bye.
Thank you for watching mga kadyang.
And God bless.
Please subscribe my YouTube channel.
Bye-bye.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.